Okay, share lang para doon sa may mga sasakyan na kapag aalis na nawala yung busina, nawala yung uh, ilaw. I-check din ninyo yung inyong mga wire. Ayan o, ngat-ngat ng daga o. So nawala dito yung headlight at saka yung uh, busina. O yan, nginat-ngat ng daga. Lalo't higit sa lahat eh, doon sa mga nakaparking sa labas. At uh, kahit minsan nasa loob na ng bahay nakaparking ito, nginangat-ngat pa rin ng daga. Kaya napaka-importante na yung ganitong uh, naka-expose at uh, walang nakabalot na electrical tape. O yun, sinare ko lang mga bes, kahit papaano ay uh, malaman ninyo kung sakaling mawala yung uh, inyong uh, ilaw at uh, inyong busina, hindi ka agad na pumupunta sa mga fuse. Tingnan din yung mga wire dito sa inyong sasakyan para kahit papaano ay malaman kung nangat-ngat nga ng daga.